Nasabat naman ang higit sa 200 milyong pisong halaga ng smuggled na sigarilyo sa ikinasang operasyon ng Bureau of Customs at ng Zamboanga City PNP. Si Johnny Camota sa balita.
Nakapagtala ang Zamboanga City Police Office ng pinakamalaking apprehensions ng mga smuggled cigarettes sa karagatan ng Barangay Tumalutap, Zamboanga City. Sinabi ni City Director Police Colonel Alexander Lorenzo na dahil sa suporta ng komunidad, naharang ang dalawang wooden vessel sa karagatan ng Tumalutap dahil sa karga nitong mga smuggle na sigarilyo mula sa isla ng Sulu papunta sana sa Zamboanga Sibugay.
Meron po tayong mga intel-driven operations. Pag may dumaan po dito, kasi dahil na-secure na natin ang coastal, ini-intercept na natin po sa MINSI. Custom, actually nandito naman po ang custom, taksama naman sila. At pag na-inventory po ito, sila na po ang hawak ng kaso po nito.
Malaking bagay daw sa Zamboanga City Police Office ang puwersa ng 2nd Mobile Force Company sa pangunguna ni Police Lieutenant Colonel Reynald Ariño na regular na nagpapatrolya sa mga karagatang saklaw ng Zamboanga City. Aminado naman si Special Police Captain Leonard George Carillo, ang kasalukuyang Custom Police Commander sa rehiyon, na pahirapan ang pagtukoy sa kung sino ang dapat kasuhan. Pero ang mahalaga aniya ay malaking kawalan sa mga sindikato ang pagkakakumpiska sa 6,000 master cases na nagkakahalaga ng 270 million pesos.
Yung operation nila. Compartmentalized in the sense that kahit galing dyan sa barko, hindi rin nila alam kung sino yung may-ari. May kukontak lang sa kanila. Pagdating dito, hindi rin nila alam kung saan ilalagay kasi meron ding tatawag sa highly compartmentalized po. Even po pagdating sa transportation sa sasakyan, may nag-aabang pong sasakyan, iba po yung kakarga, iba yung magdadrive.
May pananagutan kaya ang operators ng dalawang wooden vessel sa pagkarga nito ng mga smuggle na sigarilyo?
In CMTA naman, sa Customs Modernization Tariff Act, similar situation, ganun din po. Kaya nga medyo nahihirapan kaming, alam mo, to be honest, mahirap na talaga mag-probe. Unlike bigger ports, meron tayong inward foreign manifest, merong notice of arrival, malalaman talaga natin kung saan galing.
Ito ang pinakamalaking operasyon ng custom kasama ang puwersa ng PNP dito sa Zamboanga City nitong taong 2022.
It is not intended dito sa Zamboanga City, pero dumaan siya sa area natin. So Nahuli ng ating police. So we'd like to congratulate our PNP for this successful paghuli.
Pinuri naman ni Zamboanga City Mayor John Dalipe ang awtoridad sa pagsumpo ng ganitong mga kontrabando na idinadaan sa karagatan ng lungsod. Mula dito sa Zamboanga City, Johnny Camota para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.